Pa- Patrolman, nag-order po kayo, nagpatahi po kayo kay uh, Bernilla ah, ng ah, uniforme at sabi two weeks. Ilang, ilang uniforme po yung pinapatahi nyo sana sa kanya?
Napatahi ko po sa kanya is dalawang uniforme po ng Goa B.
Dalawang uniforme. Okay, at nangako po siya in two weeks time, tapos na po yung uniforme.
Yes po. Yes po, yes po.
Okay. Anong nangyari, sir, after two weeks?
Pag after two weeks po, sir, hindi na dumating yung one. Sabi niya na lockdown daw yung supplier.
Na lockdown daw yung supplier. So, ibig sabihin, sir, middleman siya.
Opo. O, yun, nung, o, nang reseller sa po, sir, nang humihintay sa po ng supply sa kanyang supplier.
Okay, pero kanino po kayo nagpasukat?
Sa kanya po, sir, pumunta sa sa aming barak sa Silay.
Ah, pumunta sa barracks at sinukatan niya kayo.
Oo.
At meron ho ba siyang pwesto?
Opo, may pwesto siya sa po sa Barangay Mambulac po.
Ah, okay. So, siya ang taga-sukat and then after na maisukat kayo, then ipinapadala niya yung inyong mga sukat sa isa pang ah, tao na siya na magtatahi. Parang ganun ata.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay. So, anong nangyari, sir, after two weeks?
Hindi po dumating po.
Hindi dumating.
Yes po.
Okay. So, anong ginawa niyo po?
So, sabi niya, nang hintayin lang daw yung supplier na magpadala ng ano ng items namin. Eh hanggang ngayon wala pa po, sir. Eh.
Gaano katagal na po, sir, since yung two weeks na yon na nag-lapse?
Mga sobrang ano na, eight months na, sir.
Attorney Garrett, anong pwede maikaso dito kay uh, Bernilla?
Uh, definitely, Sir Raffy, meron tayong ninety instances of estafa dito, one for each policeman na kanyang niloko. Uh, as a matter of, hindi naman harassment, no, I'd like to term it legal technique. I would recommend na kada isang person na kanyang niloko mag-file kung saan nila pinasok yung kontrata. That way, sobrang daming jurisdictions kung saan natin siyang makakasuhan.
Okay. So, ibig sabihin, bawat ah, pulis na naloko niya, magpapile sa lugar ng pulis na yon ng kaso ng estafa.
Yes. Yes, sir.
So, kung halimbawa, itong ninety, magkakaiba-iba ang lugar, syudad, probinsya, magkakaiba-ibang kaso sa na matatanggap nitong si ah, Bernilla.
Yes. Tama po, sir. Kung swinerte po tayo na pinasok nila yung contracts nila in different places, then baka mag, uh, ano to, mag-tour to sa buong Pilipinas para sagutin niya yung mga kaso niya, Sir Raffy.
That's what I thought. Isang tanong na lang, paano kung wala silang pirmahan? Walang kontrata?
Kung wala silang... Yes, sir. Ang contract is not necessary to file estafa, Sir Raffy. Ang kailangan lang natin i-prove is yung transaction by showing yung mga Facebook messages. Since online po ang kanyang business, then I'm sure may mga screenshots po tayo makukuha dito.
Salamat, Attorney Garrett. Okay.
No problem, sir.
May Major,
Yes, sir.
Okay. Ano pong ah, gusto niyo pong ah, gawin ng mga pulis para makapagsampa ng kaso? Pupunta po sa inyo.
Yes po, sir, mas maganda yun. I encourage them nga na pupunta talaga dito sa tanggapan natin para maasikaso natin yung problema nila.
Okay. Sandali po, ano. Patrolman,
Sir.
ah, dyan po sa inyong lugar, si Bernilla lang ho ba ang tumatanggap ng order doon sa mga gusto magpatahi ng uniforme ng mga pulis?
Hindi po, marami po ang kwan po, ang umorder sa kanya.
Pero, sorry, patrolman, <laughs> pero bakit siya ang napili ninyo? Bak
Kasi po, ano po eh, yung mga kasama ko po, patrol, uh, ng mga patrolman, umorder na nung una. So dumating yung mga uniform na inorder nila. Parang ano lang po, kain lang po.
ah, pain lang. No? Kumbaga, pinadama lang kayo.
Oo.
Okay. Ganun naman talaga yung mga scammer. Sa umpisa, padadamahin kayo. Sa, tapos ngayon, pagdating ng mga pangatlo, pang-apat, kung saan marami na kayong nagtitiwala sa kanya, doon na siya mag one, two, three. Now, ang tanong, patrolman, ah, kayong mga pulis, yung ninety na, na niloko, magkaiba-ibang lugar ba kayo o isang lugar lang kayo?
Yes po.
Isang syudad lang?
Magkakaibang, magkakaibang province po kami, sir.
Very good! Super good! Pinaka-good! Wala nang good pa. Ito nga po ang mangyayari ngayon. Ah, bawat isa sa inyo mag-file ng kaso sa lugar na kung saan nakatira kayo. O, di ba?
Yes po, sir.
Paiba-ibang lu- syudad, paiba-ibang probinsya, iba-iba yung korte ang mga hawak. So pag magsilabasan yung ku- warrant, kunyari ninety, iba-ibang probinsya kayo. So ninety na warrant of arrest sa iba-ibang probinsya, I'm sure na hindi niya kayang atinan yon, then kulong siya.
Yes po.
Maubos yung oras niya sa ka-attend lang sa mga hearing. Yari siya rito. Okay.